Yan, magandang araw mga ka-DIY. Gumagawa pala ako ngayon ng ano, gumagawa ako ng tent para dito sa tuktok. Dito kasi ako lagi gumagawa eh. Ayan, walang tent dito. Kaya pag mainit na, tumitigil na akong gumawa. Tapos pag maulan, di rin ako magawa. Kaya ang gagawin ko, ano na lang, maglalagay ako ng tent dito. Para dito na ako gagawa. Mga cabinet, paggawa ng cabinet, pwede rin dito. Maganda dito, walang istorbo. Tapos pwede rin siyang, kung kailangan gamitin dun sa baba, pwede siyang ilipat dun. Kaya tent lang yung gagawin ko. Tapos ito na pala, naumpisahan ko na eh. Gaya ng sinabi ko, gumagawa na ako yan, naumpisahan ko na. Yan, itong dalawa. Ayan. Itong dalawa dito kung pakakapitin yung ano, yung trusses niya, pag ganun. Tapos itong tatlo, ito yung pahaba. Ayan. Malapit ko nang maano to eh. Malapit ko na rin mabubuo to. Saka yan pala, mga welding pala ay mga ano pa lang yan, naka-spot pa lang yan. Yung iba nga dyan, wala pa sa kabila. Yan oh. Mga naka-spot lang. Ayan, naka ano yan, pero yung likod niyan, wala pang ano, di pa naka-welding. Bali yung isusunod ko ngayon, yung ganito oh. Ito yung susunod ko gawin. Ayan no, ito yung sasabit sa ano. Ito yung sasabit dito sa ano, parang may trusses dito. Dalawa, para mabuo sila. Ayan. Ito medyo mahaba nga to eh. Puputulan ko konti to. Para medyo mahaba yung ilalagay ko ditong sabitan. Ayan, bali itong isa, nalagyan ko na to. Tapos ito lalagyan ko rin. Pag natapos to, ito na dito na lalagyan ko na ng ano, parang trusses dito. Kaya umpisahan ko uli mag ano, lagyan ko muna to dito. Yan, ilagay na natin to mga ka-DIY.
Na yung dalawa.
Yan mga ka-DIY, kabit na natin itong pinaka-trusses niya. Ayan mga ka-DIY. Dahil na tapos ko na tong isa, ipapatong ko na lang tong pangalawa. Yung pangalawa, ipapatong ko na lang para magkasukat sila.
Ayan na siya mga ka-DIY. Pagkabit-kabit ko na siya. Ayan, mukhang nagkakaano na. Nagkakaroon na ng hitsurang ano. Parang tent na. Ayan. Tapos yung ginawa ko pala dito. Ayan. Inuna ko lahat pagkabit ng ano, bandang taas. Ayan yung sabitan niya, yung baba wala pa. Wala pa yung mga baba niyan. Kaya ko pala inuna yan. Para ano, para sigurado na pagkabit ko ng pangalawa. Ayan, pagkabit ko ng pangalawa, lapat na lapat dito. Ayan. Ayan, ganyan siya. Hindi na ako magsusukat ng distansya niya. Para mabilisan na. Ayan, at saka saktong-sakto silang dalawa. Walang awang. Pag pinagsabay ko kasi yan, antimano magsusukat ka pa dito. Susukatin mo talaga maigi yan para lumapat silang dalawa yung dito. Lalapat talaga. Ayan, pag hinuli, ayan, siguradong ano na yan. Lalapat siya. Ayan lang. Bali, ano na yan. Isusunod ko ng pagkabit nitong mga sa ilalim banda yung baba. Ayan, sa baba banda. Ayan na mga ka-DIY, malapit na ako matapos dito sa ano, sa tent na ginagawa ko. Ayan, kumpleto na lahat yung ano, yung parts nito. Bale yung ginagawa ko ngayon, yan yung pinakapaa. Ito na lang pinakapaa yung ginagawa ko ngayon. Ito yung poste. Yan, tapos na ako sa dalawa. Tapos ito na lang. Lalagyan ko. Bale ginamit ko lang pala ito, yung flat washer na malalaki tsaka makakapal. Ayan o. Kaysa magtabas pa ako ng ano eh, ng bakal. Bumili na lang ako ng ganito. Naka ano na yun, naka welding na. Ayan.
Ito na lang. Tapos yung sa kabila pala, ito yung ano niya. Ayan, ito yung pantusok niya dito para dumugtong dito sa paa. Ang ginamit ko pala dito, ganito rin. Nagputol din ako ng ganito. Tinabas ko lang ng ano, tinabasan ko lang sa kuyunupi uli. Yung saktong kakasya dito. Ayan. Bali ganyan lahat yan. Wala akong mahanap na ano, yung kasyang-kasya dito eh. Meron ako dito, ito yung itong 1/2, kaso maluwag. Kaya gumawa na lang ako. Yan. Kasya yan doon sa mga paa niya. Yan. Tapos meron na rin pala akong ano. Ayun oh. Meron na rin pala akong trapal. Yan, nakapagpagawa na ako. Ayan, malapit na to pag natapos yan. Pag natapos ko yung paa. Ito na lang, pintura na lang kahit dito. Ito lang pipinturahan ko yung may mga pinag-anuhan lang. May mga pinag-weldingan. Pra-primer ko lang. Ayan, tapos okay na yan. Tapos na. Yan, update ko na mga ka-DIY pag ano na. Pag ipapakita ko pag nakakabit na yung trapal at saka nakatayo na siya ng ano, na nakakabit yung paa na yun. Ayan mga ka-DIY, bali natapos ko na pala gawin tong ano, tent. Ayan, mayroon na ring trapal. Na ano na siya, naikabit. Naikabit na lahat. Ayun. Bali yan siya mga ka-DIY. Yan, bali yun nga mga ka-DIY, itong ginamit kong ano lang to, 3/4. 3/4 lang at saka 1/2. Ayan, ito 1/2, 1/2 yan. Ayan, mga 1/2 yan. Ang 3/4 yung ano lang pinaka-poste niya.
Ayan. Tsaka binantingan ko na rin kasi ano eh, walang takip dito. Nasa tuktok eh. Baka matsambahan ng ano, ligaw na hangin. Ayan. Okay na yan mga ka-DIY.